So guys, shout out yan. Sunday walking tayo guys sa ano, sa Santa Lucia Digos guys, no. So ayan, na-improve na jud ini nga lugar guys, no? Paakyat siya pataas sa ano, bukid. Mo ni ang bukid nga kuan guys, mo ni ang bukid nga nag-umbaw sa Digos City, no. Pag maabot mo yung taas guys, pag maabot mo yung taas, makikita mo yung buong Digos, buong proper Digos talaga makikita mo dito sa taas. So first time kong umakyat dito sa lugar na to kasi dati na-close kasi ito nung pandemic time kasi daming tao pumupunta dito. Wala nang social distancing. So ayan, binuksan uli. So makikita mo dito yung ano, sun rising, no? Napakaganda dito guys, no? So ayun, sa taas may simbahan, no? Christian Church sa taas. So i-develop to guys, no? Gagawin tong subdivision. Santa Lucia yan. Di mo akalain sa Digos City guys, no? Libre lang ang views dito. Yan, makikita mo ang ano din, Mount Matutum, no? Sa Tupi, Koronadal, South Cotabato. Ayan yung sun. Diba guys? Napakaganda. And ikot-ikot to dito ang camera guys. So ayan, habang nag-ano guys tayo, sobrang ingay dito guys, no? Habang nag audio tayo. Ayan, napakaingay din ng kalsada. Ayan. Ito yung proper Digos guys. Ayan, yan na video ko na yan. Yan, kitang-kita yung mga buildings. At saka yung pinakamataas na building sa Digos City, yung Big Eight Hotel. Yan, kitang-kita guys. So, di ba? Yung naka-red na yan is ano yan? Marketplace. No? Ito yung simbahan ng ano, Christian Church, no? Hindi siya Catholic. May cross siya pero wala siyang rebulto. Ayan. O, di ba? Ayan, kita mo yung mga tao walking under the sun. Oh, alright, di ba? Napakaganda ng ano guys, napakaganda ng view. So, saka mas maganda sana kung okay yung camera natin, yung mataas na yung pixel ng camera. So, kitang-kita mo talaga yung gaano kaganda yung views. Ito na yung pinakatuktok ng ano guys, pinakatuktok ng bukid yan. Kita mo din yung Mount Apo, yan yung Mount Apo, yung may ulap. Ayan, oh, ayan, yan. So, di ba? Mount Apo yan guys. Yung sa ano din yan, sa Kabila, yan, Mount Matutum. Yan yung Mount Matutum. Yan mga naglalakihang bulkan dito sa Mindanao. Yan, no. So napakatulis yung ano, napakatulis yung Mount Matutum. So hindi ka talaga magsasawa guys, no? Magwo-walking ka dito, papawisan ka talaga dito guys. Kahit maglalakad-lakad ka lang. So ayan, pagpunta namin dito is medyo late sa oras kaya konti na lang ang tao. Pero marami talagang tao dito guys, no? Nagsibabaan na. Nagsibabaan na yung mga tao dito. So ayun, right. <laughs> First, yan. O, di ba? May pa-jogging-jogging pa, pero hinihingal na. Oh. Ayan, nagisi tuloy yung ano ko. Ang sauna sa may kilikili. <laughs> Kasama ko pala yung ano ko, yung doggy ko. Ayan, yung doggy ko si Boterek. Ayan, shout out kay Boterek guys. Ayan, takbo lang takbo.
Hello. Hello guys. Welcome to my vlog. <laughs> Hello guys, welcome to my vlog. This is me, Bonching Vlog. Agay. What? <laughs> So guys, baba na, baba na ko guys. Ha. Aray, sala.
Grabe naman tong walking na to guys. Ako ang arthritis ani magsuol na po ng arthritis ani guys. Nako.
Okay. Ay kung biraha butrik. Rick ka. Ay kung biraha. Yan guys. Welcome to my vlog again. <laughs> Namin sa Santa Lucia. Kanas kong likod guys, simbahan. Simbahan na siya. Christian Church. Dili siya Katolik kay wala man siya rebulto. Wala siya rebulto. Mao ni pinakataas nga bukid nga makita nimo ang tibok Digos. Makita nimo tibok Digos guys. Digos, Malalag, Santa Maria, Santa Cruz dia ang side. Makita sad nimo ang bulkan nga Mount Matutum sa Tupi, Koronadal South Cotabato. Makita sad nimo diri no. Nara sa part sa Digos City. Yan dito sa nga side sa babaw makita sa dito side sa Mount Apo. Mount Apo, no? Ang Mount Apo is nasa sa center sa tulo ka syudad.
Davao City, Digos City, and Kidapawan City. So, ayan. <laughs> Konting kaalaman, no? So, ayan. Dire, guys, makita nimo ang kuan. Ang Grand Mall, Big Eight Hotel. Grand Mall, Big Eight Hotel, kanang pula is Marketplace and Gmall. And data mo agi, guys. Data mo agi. Ah. Dati, guys, na-close ni siya nga lugar. Na-close ni siya nga lugar kay gibawal. Gibawal ang pagsaka diri. Eh, kasagaran na naka diri mga bikers, no. Mga kauban na mga siklista. So gibawal siya kay daghang mga nadisgrasya tungod kay tarik ayo. Tarik. Gi-close sad ni siya atong pandemic. Bago lang ni siya kasaka diri. Bago lang gipasakahan. So dito nga side, <laughs> agianan, close siya dito. Na, daghang mga taga Digos manaka diri. Uban mandayo pa kay diri ang uban mga taga Santa Cruz, taga Padada, mga other municipalities. <laughs> Ah. Yeah. Mandayo sila diri, bro. Once lang ha, once lang sila man diri kasi yung view, yung pictures, no? Pictures lang yung kinukuha nila. Dito, yung magandang views. Ah. Ako din, yan. First time ko din naakyat dito, first time. So, napakaganda ng views. Kaso wala kaming dalang tubig. Uhaw na uhaw na ako. Yan, dito ta, gikan no, nasa bukid. Medyo patag siya dire. Yan, patag. Chin chin. O, daghan kay napad to sa babaw. Daghan pa kay dito na sa babaw, no? So, yan. So, dito tagikan guys, oh. Dito, babaw. Ah. Oh, grabe na ako ang singot. Basang-basa na yung buo kong katawan. Basang-basa na ang buo kong katawan, guys, no? Yan. Kaya ito makita ang view, guys, no? Eh, sa wapakanay diri, guys, oh, ha. Mao siya tibok Digos. Yan. Makita nimo ang kanang na yellow is Grand Mall and Big Eight Hotel, Marketplace. Pana ito, proper proper Digos.
Nasa mga Mount Pinatubo diri street pabukid nga Mount Balatukan. Paana didto. Oh, di ba na yung mga mount. Napakanisaka dito guys, oh. So, yan guys, no, pagkanindot o pagkawaw kayo sa mga views diri napita. Sa Wowowin. Di ba? Alright kayo, alright. So, ano, every Sunday akyat ako dito guys para magpapalabas ng kolesterol natin sa katawan. Ganda, ganda na lugar ito, pero mas maganda, mas maaga, mas okay kasi pag ganitong oras na sobrang init na. Alas 6 pasapasado, sobrang init na. Masakit na yung init. Masakit na yung init guys, no? Diba? Dapat maaga. Akyat dito. Kaya marami pang nagpaakyatan guys. Doon marami pa. Marami pa doon. <laughs> Marami nagtrililing ano ito ang bla guys, no? So yan lang guys, no? Ang ato ang Sunday update sa tuang life, ha, life vlog. So yun. Thank you so much guys. <laughs> Thank you so much.
So yun, at this time guys, pinasan ko na yung ano ko, yung alaga ko. Kasi ayaw nang lumakad. <laughs> Humihiga na siya. So sobrang pagod na ni Botirik guys. Sobrang pagod na pagod na talaga siya guys. Pinasan ko na lang siya pababa. Yun. First time din to nakapaglakad ng sobrang layo yung ano ko, yung aso ko. Kaya hinihingal ako, pero mas hinihingal din yung ano ko, alaga ko. Nasusuka na siya sa ano, sa sobrang pagod, sobrang pagod, napapagod na talaga yung ano ko. Napapagod na talaga yung ano ko, alaga ko si Botirik. Ayan. Kaya pinasan ko na lang siya pababa. <laughs> Ayan guys, no. Next time hindi ko na to dadalhin guys. So, sobrang ano na. Sobrang nakakapagod na din. Pag ganito, magpapabuhat. Magpapabuhat na yung ano ko, Botirik ko. Ayan si Botirik na labas dila na. Halhal na siya, halhal na halhal. <laughs> Di ba? Napaka ano yan guys, napaka ganda ng ano, ng Walking ko. Kasi mas ano ako, mas mabigat yung battery ko. Yan, pababa pa naman oh, sobrang tarik pa naman ang pababa. <laughs> Kaya hindi ko na kaya guys, kaya binaba ko na yun si Butcherek.